Kahulugan ng pusit sa panaginip. Kung nanaginip ka ng mga pusit, maaaring sumisimbolo ito ng isang bagay na bumabagabag sa iyo o iyong kinatatakutan. Maaari rin silang kumatawan sa isang bagay na sinusubukan mong huwag pansinin o iwasan. Sa ilang mga kaso, ang mga pusit ay maaari ding kumatawan sa isang bagay na sa tingin mo ay kasuklam-suklam. Sa artikulong ito, tutuklasin natin ang iba't ibang kahulugan ng panaginip ng pusit at kung paano mo magagamit ang mga ito para mas maunawaan ang iyong mga panaginip. Ano ang kahulugan ng pusit sa panaginip? Ang pusit ay maaaring sumagisag sa iba't ibang bagay sa panaginip. Ngunit ang pinakakaraniwang interpretasyon ay kumakatawan ito sa isang bagay na hindi malinis o hindi malinis. Ito ay maaaring isang senyales na nakakaramdam ka ng kontaminado o hindi malinis sa anumang paraan. Bilang kahalili, maaari itong magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng pagkabalisa o natigil sa isang mahirap na sitwasyon. Maaari rin itong kumatawan sa isang bagay na sinusubukan mong itago o natatakot kang ilantad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglusob ng pusit. Kapag nanaginip ka ng paglusob ng pusit, ito ay nagmumungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis na kalungkutan o wala sa iyong lalim sa ilang sitwasyon. Ang pusit ay kumakatawan sa isang bagay na nagbabanta o nakakatakot at ang pag-atake mismo ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay nasa ilalim ka ng pag-atake. Ito ay maaaring isang metapora para sa anumang bagay mula sa iyong Mula sa isang mahirap na proyekto sa trabaho hanggang sa isang personal na relasyon na nagdudulot sa iyo ng stress. Sa anumang kaso, hinihimok ka ng panaginip na harapin ang iyong mga takot at lumabas na matagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanteng pusit. Kapag kayo ay nanaginip ng isang higanteng pusit, ito ay sumisimbolo ng isang bagay na nakakubli sa kaibuturan ng iyong subconscious. Ang nilalang na ito ay madalas na nauugnay sa takot, pangamba at hindi alam. Ang panaginip ay maaaring magudyok sa iyo na tuklasin kung ano ang nakatago sa kaibuturan ng iyong isip. Bilang kahalili, ang higanteng pusit ay maaaring kumakatawan sa isang emosyonal na isyu o problema na iyong iniiwasan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumakain ng pusit. Ang panaginip na kumakain ng pusit ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis o stress sa iyong paggising. Ang pusit ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na nagpapabigat sa iyo tulad ng isang problema o pag-aalala. Bilang kahalili, ang pusit ay maaaring isang metapora para sa isang bagay na madulas o madulas tulad ng isang tao o sitwasyon na hindi mo mapagkakatiwalaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa higanteng pusit na umaatake. Kapag nanaginip ka ng isang higanteng pusit na umaatake, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam na nanganganib o nanganganib sa iyong paggising. Ang higanteng pusit ay simbolo ng panganib at pagkawasak. Ang panaginip na ito ay maaaring isang babala na ikaw ay nasa panganib na mawala ang isang bagay na mahalaga. O ikaw ay nakadarama ng labis na kahirapan sa isang mahirap na sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na pusit. Kapag nanaginip ka ng isang patay na pusit, maaaring ito ay sumisimbolo sa isang bagay na iyong nararamdaman na parang kamatayan o negatibo. Ito ay maaaring isang salamin ng kung ano ang nangyayari sa iyong paggising sa buhay. O maaari itong maging isang babala. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong linisin ang iyong kilos. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga pusit sa banyo. Mga panaginip tungkol sa mga pusit sa banyo, kadalasang sumasagisag sa isang bagay na nagdudulot sa iyo ng pagkabalisa o nagpaparamdam sa iyo ng labis na labis. Maaaring ito ay isang proyekto sa trabaho, isang problema sa pamilya o anumang bagay na nagdudulot sa iyo ng stress. Ang mga pusit ay maaari ring kumatawan sa iyong sariling mga damdamin ng kawalan ng kakayahan at pagkabigo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang salamin lamang ng iyong takot na ma-overwhelm o matupok ng isang bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dilaw na pusit. Kapag nanaginip ka ng isang dilaw na pusit, maaari itong magpahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis o stress sa iyong paggising. Ang dilaw na pusit ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na nagdudulot sa iyo ng pagkabalisa o nagpapabagabag sa iyong pakiramdam. Bilang kahalili, ang pusit ay maaaring isang metapora para sa isang bagay na pumupulandit sa iyong ng mga problema.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pusit na nagiging uwak. Kapag nanaginip ka ng isang pusit na nagiging uwak, iminumungkahi nito na pakiramdam mo ay isa kang taga-labas sa sarili mong mundo. Maaaring maramdaman mo na hindi ka masyadong nababagay o hindi ka masyadong kabilang. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig na pakiramdam mo ay masyadong mabilis ang iyong pagbabago o ikaw ay nasa isip mo. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga pusit ay maaaring sumisimbolo sa isang bagay na hindi malinis o hindi malinis sa iyong buhay. Ito ay maaaring kumatawan sa isang bagay na kinatatakutan mo o isang bagay na bumabagabag sa iyo.